Hello, hello mga katigang. Mag peppers break na tayo. Ito yung kinuha ko. Ayaw ko ng salad of the day. Kaya ang kinuha ko uh, tuna salad. At saka yung lahat ng nilalagay natin, ayan. Pati yung itlog natin nandiyan dyan. Ayan. Oh, ayan. Para healthy. At saka yung ano ko, dressing ko, palagi yun. Tapos ang panulak natin ay tiba-tiba. Yelong yelo. Ang ganda ng pagkayelo ng lagayan. <laughs> Ayan, nilagyan ko rin ng uh, cheese, grated cheese, at saka cheddar yung puti. At saka croutons, yung yan, croutons. Kaya nga yun, wala tayong gagawin, kainan na. Bye-bye.